Wala na po. Wala lang po talaga. Go. 1, go. na, <laughs> Ah, na. Ating <laughs> Parang royal lang eh. Oh. Ano yan, Coke? Sandal sa ako, Si Mami, wala. Parang ano lang yan. Oh. Parang Sprite lang yan. Dapat pala, ano, ang host, parang payong. kahit hindi na yuyupe. <laughs> May hingahan yan. Pwede kayo huminga. Mami ko, konti na. Ati, ano? Oo. Oh. Kaya pa, kaya pa. Oh, ngat, ngat. Naglalaban si Mami at saka si... si Ate Gina. Dede. Kaya, kaya, Pa, Kunti pa, konti pa, konti na lang, ati Gina. Kaya pa 'yan. Ay, dito, <laughs> Ayoko na. Ayaw. Ayaw. <laughs>